So, Kitty, ibig sabihin pwede na kitang i-congratulate? Hindi pa. Hindi niya pa ako niyayaya mag-date. Pero gagawin niya ngayong araw. Ready ka na ba? Oh my God, I'm scared. Don't worry. Magiging okay lahat. Girls, magkakaroon ba ng bagong couple dito sa school? Oo, magkakaroon tayo ng bagong couple. Ide-date ni Kitty si Zakat. I'm very happy. Masaya ako, pinaglapit mo kaming dalawa. Kitty, wag mo ngang sabihin yan. Gusto mo naman siya. Kitty, ang cool ni Zakat. Lalo na yung mga curls niya. Exactly. Naiinis ako sa kulot niya. Kitty, ano ka ba? Ang cute nga ng kulot niya eh. Bunnies, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Bunnies, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Frogs! Ano? Hindi naman kami tumitingin sa inyo, no? Baliw sila buong buhay.
Baliw sila buong buhay.
Kitty, magiging okay lahat. Huwag ka mag-worry. Hello, Diana. Hello, Blondie. Pwede wag mo akong kakalabitin ulit. Hindi ko gusto. Natatakot ako. Okay? Okay, Diana. Natakot ka talaga. Whatever. Bunnies, meron kaming reklamo sa inyo. Ano?
Ano? Meron kayong reklamo?
Meron kayong reklamo? Oo, makinig kayong mabuti. Sasabihin sa inyo lahat ni Blondie. Bunny girls, aware ba kayo na yung kulay green tsaka yellow ay colors ng mga frogs? Eh bakit nyo sinusuot, ha? Oo. Kitty, bakit suot mo yung pangit na hat na yan, ha? Tsaka ikaw, yung top na yan. Frogs, nababaliw na ba kayo? Yung color nyo, green. Mga frogs kayo. Hindi, Diana. Meron ding yellow frogs. And poisonous sila. Kitty, quiet. Lagi ka namang nagtatago sa likod ni Diana. Isang beses pang magsuot kayo ng yellow, magsusuot kami ng pink, yung pinakakadiring color sa mundo. Oh my God, frogs! What a threat! Hindi threat to. Warning to, okay? Naintindihan nyo? Frogs, isa pang beses na warningan nyo kami ng ganito, ikikick out ko kayo dito sa bunny school. At doon kayo mag-TikTok sa labas ng school fence. Naintindihan nyo, ha? At umiyak kayo dahil hindi na kayo makakapasok dito sa school. Okay, at least wag na lang kayo magsuot ng light green, ha? Hindi kasi namin gusto, please. Of course, frogs, yung green color, bawal sa amin dito sa school. Sa bahay lang namin isusuot. Thank you sa pakikinig sa amin. Ano bang problema nila dito sa yellow top ko? Tsaka sa colored Panama ko. Oh my God, girls, natakot ako. Akala ko magkakaroon ng away. So, hindi na sila magsusuot ng yellow? Magsusuot pa rin. Pero green tsaka light green, hindi na. Ano ba yan? Bumili ako ng bagong yellow dress kahapon. Yung green, okay sa kanila. Pero yung yellow, anong sasabihin natin? Eh wala naman tayong yellow stripe sa uniform. Shenya, huwag kang tumingin sa kanila. Baka lapitan nila tayo. Huwag kang tumingin. Girls, anong gusto ng mga frogs na yan sa inyo? Girls, ano yung malapit dun sa bar? Buti na lang hindi namin kayo kasama. Nagre-reklamo sila kasi nakasuot kami ng color yellow. Girls, buti na lang hindi nila kayo nakita. Kung hindi, trouble. That's it. Lagot sila sa akin ngayon. Hindi na kailangan, Nat. Naayos na namin. Mga baliw ba sila? Sasabihin nila sa atin kung anong dapat nating isuot. Oh my God! Obsessed na obsessed ako dito sa yellow dress.
Wow, girls! Talagang inaasar niyo yung mga frogs, ha?
Tingnan nyo, sinasadya ba nilang gawin yon? Huwag natin silang tignan. Kunwari, hindi natin sila napapansin. Okay? <laughs> Okay, Maya, chill. Umupo ka na. Baka umiyak pa yung mga frogs. So, Kev, magkakaroon ako ng casting ngayon. Darating yung mga girls at magbubuo ako ng zebra team.
Selena, siguro hindi mo na kailangan ng zebra team. Nakita ko yung mga cheerleader, paano sila mag-away. Ayaw kita magka-problema.
Kev, alam mo naman na palaban ako, di ba? Walang makikipag-argue sa akin at hindi ako magkakaproblema.
Alam ko palaban ka, pero rivalry to. Totoong away to, Zalina.
Kev, walang makikipag-away sa akin. Maniwala ka sa akin. So girls, inumin na natin tong mojito para sa... Latte yung sa amin.
Latte yung sa amin.
Okay, sige. Inumin na natin yung mojito natin tsaka latte para sa ating new couple. Diana, hindi pa kami nagde-date. Pero magde-date na kayo ngayong araw.
Wow, girls, ang cute naman. Kailan kaya kayo iinom ng mojito at magto-toast para naman sa couple ko?
<laughs> Mascot, kapag nakahanap ka na ng kadate mo. <laughs> So, nasa na yung iba? Bilisan nyo nga, pumasok na kayo. Di ba sinabi namin sa inyo maghintay kayo sa mga lockers? Bakit nila tayo pinatawag? Ewan namin.
Ewan namin.
So, kumusta kayo mga baliw? Gusto nyo talagang pumapalpak, no? So, okay lang sa inyo na walang ginagawa, ha?
Ano? Bakit kailangan nyo sabihin kung anong gagawin namin?
Oo nga, bakit pa tayo pumunta dito?
Hoy Dima, mga admin yung kaharap mo ha.
Makinig ka, Kuku Pants. Baka nakakalimutan mo, kami lang yung administrators dito. At ikaw, boyfriend ka lang ng administrator. Tapos ka na, nasabi mo na lahat, masaya ka na. Okay guys, meron kaming offer sa inyo. Okay, sige, sabihin nyo na. Meron akong jar ng Nutella doon, gusto ko nang ubusin.
Hindi pa ba nasira yung ngipin mo kakakain ng Nutella?
Alan, relax. So guys, lahat kayo nakalimutan nyo na yung school choir. Kasi hindi interesting sa inyo. So nakaisip kami ng bagong activity. Yoga!
Wow, yoga.
Wow, yoga!
Hindi, hindi para sa akin yung yoga. Hindi ako makapag-balance.
Julie, susuportahan kita.
Sa pagkakaintindi ko, gusto niyo mag-yoga. Hindi ako interesado sa yoga. Good luck.
Lahat ng nandito, magyo-yoga. Naiintindihan mo ko?
Ayoko sa'yo. Paano ka ba nade-date ni Layla? So guys, kailangan nyo ng special clothes para sa yoga. So boys and girls, mag-leggings kayo tsaka top para sa yoga bukas. Yana, hindi kailangan ng boys mag-leggings tsaka top. Okay, girls lang yung magla-leggings tsaka tops. Ano sa tingin mo? Bagay sa atin yung yoga? Ewan ko, ayoko tong idea na to.
Alam mo, Loren, makinig ka. Gusto ko mag-yoga ka. Ang tigas ng katawan mo eh. Wala kang alam na pose eh.
Wala akong alam. Kaya ko magstay sa lotus pose. <laughs> Actually, kailangan mong umupo na naka-lotus pose.
So guys, ngayon magkakaroon tayo ng trial lesson. Ako ang magiging coach nyo sa yoga.
Yung trial lesson sa second floor, okay? Pumunta kayo sa gym.
Sa tingin ko, cool naman yung yoga eh. Lalo na kung malambot yung katawan mo.
Okay guys, tara. So ano, Julie? Tara sa yoga? Okay.
Guys, medyo kinakabahan ako. Hindi ako marunong magkulot. Ito yung nangyari oh. Tingnan nyo. Okay yung kulot eh. Pero sa tingin ko, kailangan mo gumamit ng hair curlers. Timur, mga lola lang gumagamit ng hair curlers. Sa tingin ko, hindi naman makakatulong yung mga straw sa pagkulot niya eh. Zakat, pumorma ka naman. Hiramin mo tong pantalon ko. Eto, tingnan mo. Cool to. Uso to ngayon. Ano, okay diba? Thank you na lang. Ayoko magsuot ng pantalon ng iba. Hindi hygienic. Ano? Bago to, no? Nabili ko to. Nakasale. Ayan oh, hindi ko pa nga naalis yung price tag eh. Tandaan mo, Zakat. Huwag kang ninervyusin. Alam na alam ng mga babae kapag ninenervyos ka. Kapag ninenervyos ka, hindi ka sasagutin ni Kitty. Maniwala ka, alam ko yung sinasabi ko. Umalis na nga kayo dito. Sana gumana tong mga straw. Sana gumana tong mga straw. Kailangan ko ng kulot. Gustong gusto ng mga girls yun eh. Dapat kumulot to. Ayos, madadagdagan ng cool couple dito sa school. Ako, tsaka si Diana, tapos si Kitty, tsaka si Zakat. Ano sa tingin nyo, boys? Okay, di ba? Gusto ko nang ligawan si Nat eh. Pero di ako sure kung gusto ko magka-girlfriend. Ako, ayoko si Maya, kaya magiging single lang ako. Ano? Cool lahat ng bunnies, no? Bro, huwag mo nang pilitin yung kapatid ko. Kapag sinabi niyang ayaw niya, ayaw niya. Guys, meron ba sa inyong may deodorant? Ako meron, pero hindi ko papahiram sa'yo. Hindi hygienic eh. Okay boys, magsha-shower na ako. Straws, huwag kang malalaglag ah. Huwag kang malalaglag. Mm. Nakakatawa siya, no? <laughs>
Diana, hindi. Kung gusto niya ako, gusto niya ako kahit anong itsura ko. Kitty, hindi. May date ka ngayong araw. So, kailangan mo mag-miniskirt, heels, tsaka bright makeup. Okay? Girls, marunong ba kayo mag-makeup? Well, hindi masyado.
Well, hindi masyado.
Diana, nakita mo? Hindi ko kailangan yan sa mukha ko. Kitty, anong problema mo? Kailangan maging sensitive ka. Ayaw ng mga boys yung hysterical girls. Sorry, Diana. Nabuhay naman ako ng walang boyfriend. Okay naman lahat. Pero ngayon, mag-uumpisa na yung relationship ko. Kitty, umupo ka nga. Sigurado ako magiging okay yung relationship mo. Kaiinggitan ng lahat. Oh my God! Kitty, ano ka ba? Magkakaroon ka na ng relationship. Girls, curious ako. Kailan kaya ako yayayain ng basketball player makipag-date?
Maya, baka mamaya hindi pa pinapanganak yung basketball player mo.
Anong ibig mong sabihin? O kaya nasa bed pa, nakapacifier. Guys, ano ba? Hindi nakakatuwa. Kitty, nagkabalikan na kami ni Smiley. Kahit yung relationship namin dati, away bate, tingnan mo, okay na ngayon lahat. At magkakaroon ka na ng bagong relationship. So girl, I'm happy for you. Okay, anong gusto mo? Sparkles, brows, o lips? Makikita mo ngayon.
Hello, Bunnies!
Hello, Bunnies.
Nandito kami para kausapin kayo. Hoy kayo, bakit inaway niyo yung mga girls namin? Bakit? May problema kayo ha?
Oh no, nagsumbong na yung mga frogs, tama? Sabihin mo sa kanila, wag nila kaming pakialaman para hindi kami maging bastos sa kanila.
Hoy mascot, maupo ka nga. Wag na wag niyong gagalawin yung mga girls namin. Meron silang protection at kami, yun.
Kami yun.
Oh, dumating yung mga protectors. At ngayon, umalis na kayo dito sa dressing room kasi dressing room to ng mga bunnies. Hindi kayo pwede dito. Okay, labas. Okay, Zoopsak. Lumabas na kayo dito sa dressing room. Naayos na namin lahat sa mga girls niyo. Pwede ba? Umpisahan niyo na yung makeup ko. Yes, yes, ayan na.
Ko.
Hoy, wag niyo nang uulitin yun ha. Sa susunod, wala nang warning.
Wow, masyado silang bilib sa sarili nila.
Pinilit lang sila ng mga frogs. Girls, kalimutan nyo na yung si Zoop tsaka si Zack. Para sa akin, mga wala silang kwenta. Nakakatawa sila. Okay, Kitty, anong gusto mo? Bright eyes or bright lips? Ano? So, inaway nyo ba sila?
Oo, girls. Nakatikim sila sa amin.
Hindi ako naniniwala sa inyo, mga squirrels. Nakikita ko sa mga mata nyo, takot na takot kayong umalis sa dressing room ng mga bunnies. Pinagdududahan mo ba yung mga boys namin, ha? Kami, hindi. Kami, oo. Nagdududa. Tara na nga, Shenya. Pabayaan na natin yung mga yan.
Alam nyo, ang yoga, yoga is peace, tranquility, at silence.
Ganyan lang kayo for ten, fifteen, and twenty minutes. Ang sarap kapag walang maingay tsaka kalampag dito sa school.
Girls, ititrain ko sila araw-araw.
Nanginginig na yung mga tuhod ko. Gaano ba kami katagal ganito?
I'm a lotus. I'm a lotus.
Julie, pakiramdam ko, lumilipad ako. At pakiramdam ko, elepante ako na binubuhat yung earth. Bravasti!
Ano yun?
Naririnig ko yung heartbeat mo!
Ano sabi niya?
Boom, boom, boom! Ganun mo ba ako kamahal?
Hindi ko alam.
Dima, hindi ko na kaya. Nangangati yung ulo ko.
Ano, Loren? Ano bang meron dyan?
Dima, wala. Wala akong kuto. Nangangati lang. Guys, you have twenty minutes, okay? Aalis kami. Kakain kami ng vegan pizza.
Girls, tara na. Sa ngayon, nasa trance sila. Aray!
Thomas, ano?
Thomas, Yung pa ako, namulikat.
Thomas, saan?
Dito sa singit.
Thomas, hindi legs yung singit.
<laughs> Hindi nakakatawa, no? Masakit.
Thomas, masasanay ka rin.
Ayoko na mag-yoga. Oh guys, bakit naman huminto kayo? Alam nyo, gusto ko tong yoga. Nakaka-relax.
Bravasti, anong pose yan?
Ang tawag dito, lying and watching the sun. Very relaxing. Ay. Pizza, ang tahimik dito ah. Walang tao dito sa cafe. Ano nangyari?
Wala akong idea, Teacher Mike. Nawala silang lahat. Hello, Teacher Mike. Kumusta? Vegan pizza sa amin.
Administrators, nasan yung lahat?
Teacher Mike, busy lahat. Don't worry, Teacher Mike. Lahat sila busy. Busy saan? Usually pumupunta sila dito sa cafe para mag-lunch saka mag-latte. Ngayon wala sila.
Ano, mag-i-skip sila ng klase? Teacher Mike, professional ako sa yoga.
Half ng school magiging professional soon. Teacher Mike, yung mga losers nagme-meditate upstairs. Nagyo-yoga sila.
Yung mga losers, nagme-meditate? Kaya pala ang tahimik eh.
Sana magutom sila after meditation para makakuha ako ng orders.
Pizza, maraming energy ang ginagamit sa yoga. Kaya sigurado magugutom sila. Kaya don't worry.
And by the way, pizza, dalhin mo na yung vegan pizza namin dito. Girls, nasa oven pa yung pizza, tsaka wala akong katulong, kaya maghintay kayo.
Guys, tatanungin ko na si Kitty. Kapag sinagot niya ako, kikiss ko ba siya agad o maghihintay ako hanggang next week? Ano ba yan, Zakat to? Kapag hindi mo siya kinis, iisipin niya insecure ka. Kapag sinagot ka niya, kunin mo siya agad tapos halikan mo. Ganun. Ano ka ba naman, Zakat to? Kailangan pa ba namin turuan? Boys, ba't nagagalit kayo? Seryosong relationship to, hindi lang random zombie. Zakat, di ba kinis mo na si Kitty nung zombie ka? O ano pang pinoproblema mo ngayon ha? O Zakat, gawin mo yung mga tinuturo namin ha, huwag mong kakalimutan. Ngayon Zakat, nasa iyo na lang yan, kaya ayusin mo. Huh, I'll do my best. O kulot, huwag mo akong bibiguin ha. Girls, salo.
Thank you, boys! Naiinis na ako sa kanila. Nagsasawa na ako makita yung mga mukha nila. Blondie, huwag kang maingay. Ayoko makick out dito sa school. Kitty, nandun siya oh. Oh my God! Oo, nakita ko. Sige na, sige na. Smiley, kumusta yung attitude ni Zakat?
Baby, positive.
Interesting. Ano kayang isasagot ni Kitty? Kapag nag-no siya, mamamatay ako.
Hello, Kitty.
Hello! Long time no see. One hour pa lang.
Gusto kita. I love you. Will you be my girlfriend?
Ah, magiging normal boyfriend ka ba?
Oo, Kitty. Promise ko yan.
Okay, sige. Payag na ako.
Zakat, may nakakalimutan ka.
Anong sinasabi mo dyan?
Alam ni Zakat yun. Aha.
Zakat, hindi mo sinabing ikikiss mo ko. Meron akong lip gloss sa lips. Ano ba?
Yes, sorry. Sabi ng mga boys eh.
Okay, sige. So guys, i-congratulate nyo na ako. We're dating. <laughs> Guys, congratulations! Kitty and Zakat, meron na tayong bagong couple ng school!
Oh yeah! Oh yeah!
<laughs>
Oh yeah! Oh yeah! Hu, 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 hu! Zakat, good, good job! Hu, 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 hu.
So Kitty, ngayon, magkasama na tayong magde-date. Okay, Diana. Guys, nangyari na. Meron na tayong bagong couple, si Zakat tsaka Kitty. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!